Eto na mga kabasketball, nagpakita ng napakainit na pagsuporta itong dating head coach ng ating Gilas Pilipinas na si Coach Chot Reyes. At na-dominate nga ng ating national team itong kupunan ng Bahrain sa pangunguna nga yan ni Coach Tim Cone. Mula simula mga kabasketball, hindi nila pinaporma itong Bahrain mga kabasketball, si nanguna, no? Para dito sa ating Gilas Pilipinas, si Justin Brownlee na nakapagtala ng 14 points, 9 rebounds, meron siyang 3 assists, 1 block at 3 steal. 55% yung kanyang naging field goal shooting. Sumunod naman mga kabasketball, etong si Angelo Kouame na nagtala ng 15 points, meron siyang 7 rebounds, meron siyang isang block at isang steal. 57% naman yung kanyang naging field goal shooting. Sinundan naman yan mga kabasketball ni CJ Perez na may 15 points din, merong 2 rebounds, merong 2 assists at may 2 steal. 62.5% naman yung kanyang field goal shooting mga kabasketball. Marami yung mga nagpakita ng magandang performance dito. Si Calvin Oftana, 10 points, 3 rebounds, 3 assists, 57% yung kanyang field goal shooting. Tapos nandiyan si Lassiter, merong 8 points, 3 rebounds, meron siyang 4 na assist. Ito namang si June Mar Fajardo, merong 8 points, 7 rebounds, meron siyang 2 assist, meron siyang isang block at 2 steal. Sa 42%, almost 43% na field goal shooting. So yan mga kabasketball, halos lahat sila nag-contribute at maganda talaga yung naging rotation ng tao. Kitang-kita ni Coach Tim Cone yung mga players na kailangan niya sa bawat pagkakataon. At pagdating nga ng fourth quarter, pinagsabay niya na itong si June Mar Fajardo saka si Ange Kouame. So talagang diniin ng husto ni Coach Tim Cone at parang nagpa-practice lang sila mga kabasketball. May mga play sila na ini-execute nung bandang huli. Diba? Tinitingnan ni Coach Tim kung ano pa yung mga adjustment na po pwede niyang magawa, yung mga experimentation na pwede niyang gamitin, especially pag malalaki yung kalaban, pwede niyang pagsabayin si Kouame saka si Fajardo, no? So overall mga kabasketball, ako nakita ko hindi pa nga pumuwersa rito si Justin Brownlee. Kasi yung distribution ng puntos, eh kumbaga balance lang. Kasi napakarami nila, no? Napakarami nila na uminit dito sa laban na to. So yun, congratulations sa ating national team. Although hindi pa nga napasama yung mga first choices ni Coach Tim Cone na sila Calvin Abueva, sila Terrence Romeo, maganda pa rin yung naging performance natin, especially dito sa unang game natin para sa Asian Games. Hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.